Ngayon mo lang ba ginawa yan?
Sarap niya kanina eh.
Ngayon mo lang ba ginawa yan?
Mm. Sarap ng kape ah.
Ngayon mo lang ginawa yan?
Oo.
Eh, kayo na pa tayo magkasama.
Mm. Wala naman. Gusto kong gumanap.
Zara yan. Hoy!
Anong ginawa ni Papa sa'yo?
Daydream.
Kuya naman eh. Ay.
Natusok sa ito.
At sino naman ang naiisip mo? Sarap pa naman. Busog.
Baka kailangan na lang gawin para matanggal yung sumpa.
Ah.
Lotion sa paa is later.
Huh?
Lotion sa paa is later. Masking tape kanina sa banyo. Super glue. Coffee.
Saan yung glue? Saan dinikit?
Sa banyo.
Yung tsinelas ko, dinikit. Ayun o. Mm. Mm.
That's funny.
Paglakad ko tinawag
Kailan ko yung umaga?
Kanina ka pa napansin eh. Actually, kanina ka pa napansin.
Silang tatlo na.
Ang una ko naman si Jessica, sumunod si Pamo. Ngayon hindi ko alam kung kasama si Kevin.
Kasama ata. Yung sumpa nila.
Si Jessica yung daga.
Kanina sa CR paghawak ko. Toothpaste pala yun.
Ayun.
Pag gano'n ko sa mata ko, anghang.
Yung tanga.
Bobo.
So, yun
Pag open ko ng door, toothpaste pala yun. Naghugas ako. Eh, antok na antok ako kanina. Paghugas ko ng mata ko. Ah, anghang.
Pinaprank
Bobo.